Kasi di ba ito yung gulong? Pag matigas, ganyan lang yung nasa sakop niya. Oy! Good morning, good morning, good morning, good morning. Woo! Ang kulay natin ngayon, oh, di ba? Machi-machi, tas helmet natin green. Pagas muna tayo, let's go. Ayun, oh, wow! Inaayos ang C five ngayon. Kuya, ninety-five three hundred.
five hundred c c yan, sir?
Yes, sir.
Pwede na pala ito sa ano?
Expressway.
Wala, sir, no?
Pula, ninety-five three hundred.
May card po kayo?
Oh, mabaya mo. Ayos ba? Pagasa mo ulit. Wala na ulit gas eh. <laughs>
Oh, sticker, sir.
Hmm.
Thank you.
Ingat, ingat. Binomba ni Kuya eh. Kapapagas ko pa lang eh. Ayos lang yun. Importante masaya siya. Nalimutan ko magpahangin ng gulong. Lagi na lang. Tanga-tanga mo. Hindi ko na alam ano hangin ng gulong ko. Delicate. Maubos na naman to agad pag malambot na. So guys, punta tayo B G C. Walang katapos ng B G C. Bilis na no. Okay lang naman yung mga bomba-bomba na yun. Basta nagpapaalam. May napanood akong video ni Kenji, talagang grabe yung bata bumomba eh.
Entering Icymoto corner. Oy! Bakit ang lapit ng beshi ko? Dito na tayo. Kakanan tayo eh. Sarap! Iba talaga yung feeling pag matagal ka hindi nakapag-motor eh, no? Hey kuya, di ako kasya. Kuya, excuse. Tumitingin sa salamin, no? Kuya, excuse no. Please. Kuya. Kya usog ka kya? Kya usog ka kya, please. Kya. Sige na, kya. Kya. Kya, kya, kya. Kya, usog ka kuya. Sige na. Para bati na tayo. Mainit eh. Kya. Kya, sige na kuya. Araw, araw, kuya. Kya, usog ka na. Ayun na. Salamat. Nag-go din. Ay, naku. Ay, naku. Init. Buti na lang naka, hindi tayo mainit na zone. <laughs> Hindi mainit na zone. Init-init ko nga tignan eh. seven thirty-five na pala. So guys, pag babiyahe kayo before kayo bumiyahe, always ensure na nasa tamang P S I or refer P S I ang inyong mga gulong. Kasi kung hindi, ay okay ninana. Tapos ang iyong gulong. Pag malambot gulong kasi, ganito kasi yan guys. If malambot ang gulong mo, mas malaking uh, part ng gulong mo yung nasasakop. Kaya pansin nyo yung mga nasa racetrack. Pansin nyo yung mga nasa racetrack, talagang mabababa yung mga P S I nila. Kasi kailangan nila ng grip.
Kailangan nila ng grip. Four sharp turns and fast turns. Pagka tayo ng mga corner yan. And ang tamang P S I naman, hindi naman sobrang tigas. Kailangan lang ano, pag matigas naman, hindi lahat ng part ng gulong mo is nasasakop. Kaya impor-, hindi din safe yun kasi mawawala ka ng grip pag sobrang tigas. You know what I mean? All I do is mean, mean, mean no matter what. Eh. Kasi di ba ito yung gulong? Pag matigas, ganyan lang yung nasasakop niya. Pag, pag, pag malambot siya, yung buong part ng gulong niya nasasakop niya. Okay, now you know. Now you know. twenty-four lang kanina. <laughs> Lambot na. So yun guys, so sa mga nagtatanong anong refer na
Try, ah, twenty-eight yung sa likod, sir, no?
ah, sa mga nagtatanong anong mga hangin ninyo sa gulong ninyo, um, sagot ko dyan, depende. If pang road, okay na siguro mga thirty-six, thirty-four. Or depende pa rin kasi importante sa akin matigas yung harap. Mas matigas yung harap kaysa sa likod. Pero para sa akin yun ah, may dahilan yun. <laughs> Kaya guys, comment down below ano mga hangin nyo sa likod. <laughs> Importante din ang merong ang tire gauge kasi sa bahay ah, kasi okay na. Thank you kuya.
Sir, ingat kayo, sir.
Kumpleto pa yung pito ko. <laughs> Okay, sige, salamat.
Try po sa inyo, sir.
Thank you. Depende yan guys. Sabi ko sa iyo yung sa hangin, depende yan. Ayun sa tire gauge pala. Yung sa tire gauge, importante meron ka ring tire gauge sa bahay if, if you have a uh, lots of bike ah. If gusto mo rin na maintain yung gulong mo. Kasi mas accurate ang hangin ng gulong kapag matagal na na-stock. Unlike na ganito ang ginawa ko. Wala akong tire gauge. Dadaling ko sa sa gasolina, doon pala ako magpapahangin. Eh di uminit na yung gulong ko. Pag uminit ang gulong, mas nag-increase yung air. So pag lumambot ulit yan, after mo gamitin, hindi na ganun yung ka-accurate yung air. So maganda meron ka ng tire gauge. Meron kang tire gauge sa imong tanan. <laughs> Arigato sa imong tanan.
Plus pala ano guys, um, plus pala yung factors na if lagi kayo may anggas na O B R. Ayan. You should take consider of it. Bawal din masyado malambot dyan. Same yan, may, may mga ano din yan sa in terms of the in terms of the suspension. <laughs> In terms of suspension, meron din tuning yan guys. Depende sa weight. Weight mo, weight distribution. Yan. Sa rebound ng front and rear shocks, meron yan tamang computation para sa'yo. Kaya most likely ang mga race bike, naka ano talaga yan, naka-tune yan para sa kanila. Sa mga riders, sa mga racers, yan. So yun guys, balikan ko later sa topic. Shoutout Icymoto, Don Garcia, sama natin. Yes sir.